Boss, boss, KaPreon.
Oh, Ano na naman yan?
Yung Refrigerator ko, hindi lumalamig.
Oh.
Pinatingnan ko sa technician, ang refrigerant niya, R-600.
Uy, 600.
Ngayon, ang recommendation niya, palitan ng refrigerant R-134A. Pwede ba yun, boss?
<laughs> Ang tanong, may refrigerator ka ba? <laughs> Meron! Meron. Okay. Ganito yan, KaPreon. Matatandaan natin, last vlogs natin ay about refrigerant R32 and R410A. Eh yun, yung mga pang-industry air conditioning yan. Mga ito naman, ito yung R600, R134A. Ito naman yung pang refrigeration application para sa mga refrigeration naman to. Ha? Ang tanong mo, yung refrigerator mo hindi lumalamig dahil R600. Ngayon, sabi ng technician, palitan ng R134A. Sabi mo kung pwede.
Yes, boss.
Aba, natural hindi. Bakit kamo? Eto na naman. Itong R600, mababa ang standing pressure nito. Samantalang itong R134A, mataas ang standing pressure nito, 110 PSI. Samantalang ito, 60 PSIG. So, ibig sabihin, sa standing pressure pa lang na yan, mas mahirapan na yung compressor mo ng R600 pag pinalitan mo ng R134A. Pangalawa, ito kasi yung mga compressor natin. Ito, tingnan natin. Ha? Ayan, ayan. Ito na naman yung refrigerator natin na. Ayan lagi ang cycle natin na refrigerator. Ito, ang sabi mo, refrigerator mo, R600. Eh, pero sabi ng technician, dahil mahina lumamig, palitan ng R134A. Unang-una mga KaPreon, hindi pwede. Bakit kamo? Yung refrigeration oil ng compressor mo, hindi design sa R134A. Bakit kamo? Sapagkat ang R134A mga KaPreon, tetrafluoromethane. Ibig sabihin niyan, pag itong kinarga mo dito sa hindi design na refrigeration oil niya, magkakaroon ng yung lubrication contents, ilalabnaw niya yon, tutunawin niya yon. Kaya nga mayroon tayo mga iba-ibang refrigeration oil. Mayroong 4GS, mayroong 5GS, mayroong 3GS, at mayroon naman itong M karate kung tawagin natin yan. Ito yung synthetic natin, ha? Kaya, yung sinasabi mo kung papalitan, hindi pwede. Una-una, sa refrigeration oil na lang, hindi na kailangan palitan dahil yung refrigeration oil nito, yung viscosity niya o yung degree of lubrication niya, degree of lapot, magkakaroon ng problema. Yung viscosity kung tawagin, yung lubrication content niya, yan, yung lapot niya. Pag pinalitan mo ng freon na tetrafluoromethane, yung lubrication content niya, tutunawin yan. So magkakaroon ng labnaw. Yung lubrication niya, malabnaw na. Magkakaroon na ng problema mechanical. Ha? So hindi pwede. Pangalawa, sabi natin, ang R600, low standing pressure at 60 PSIG. Samantalang ito, ang standing pressure nito ay 110 PSIG. So, assuming R600 to, kinargahan mo ng R134A, ano mangyayari dito? Pag umandar to, mag-high current na to. Kasi nga, yung standing pressure nito, designed na R600, yung standing pressure niya is 60, tapos kargahan mo ng R134A na ang standing pressure is 110 PSIG. Wala na. Pag umandar to, manginginig lang. Pag hindi nag-cut off sa overload, on and off, on and off, hanggang sa masunog to. So, wala na. So, sa madaling salita, ang pinaka-the best niyan, hindi solusyon yung palit ng refrigerant. Ha? Ang pinakasolusyon yon, dapat gawin niya yung napakagandang reprocess procedures. Pag iyang ginawa niya, the same refrigerant, maganda yung proseso ng system reprocess niya, 100% yan.
Yes, boss.
Lalamig yan. Okay, KaPreon.
Okay, boss.
Gets mo na naman?
Gets na gets.
<laughs> Yan ang gusto ko sa'yo, KaPreon. God bless. Salamat.